Paalisin daw ang mga Chinese sa Pilipinas. Eh, karamihan ng mga amo ng Pilipino, Chinese. Hindi maraming mawala ng trabaho. <laughs> Ipaglaban daw ang Pilipinas. Paalisin daw ang Chinese sa Pilipinas. O sige nga, paalisin nyo. 90% ng Chinese sa Pilipinas. Mga amo nyo. <laughs> Sige, paalisin nyo Chinese. Wala na kayong trabaho, bagsak pa Pilipinas. O, di ba? Paalisin daw ang mga Chinese sa Pilipinas. Eh, karamihan ng mga amo ng Pilipino, Chinese. Hindi maraming mawala ng trabaho. <laughs> Kasi naman, ang mindset kasi ng mga Pilipino, anak, mag-aral ka ng mabuti para pag-graduate mo, makahanap ka ng magandang trabaho. Yon. Ngayon, mag-apply ka sa kumpanya, maganda yung posisyon mo, tumaas ng tumaas yung posisyon mo, sinong amo mo? Chinese. Tapos ngayon, paalisin niyo yung Chinese sa Pilipinas. <laughs> Mindset kasi. Dapat baguhin yung mindset na ganyan. Bakit ba kasi mag-aaway? Pwede naman pag-usapan yan. Makukuha naman mas magandang usapan yan. Huwag na kasi makisawsaw yung mga nagtapang-tapangan na walang alam. Ang dami kasing nagtapang-tapangan eh. Dapat ipaubaya niyo sa mga nakakaalam yan, sa mga marunong, hindi yung mangingialam yung mga walang alam. Nangialam pa kasi. Susulsulan niyo pa yung mga nasa taas na ipaglaban ng Pilipinas. Paalisin ang Chinese sa Pilipinas. Hindi dapat ganoon. Dapat pag-usapan. Makukuha sa magandang usapan yan para ang ending niya, magkasundo. Aminin man natin o hindi, karamihan sa ating mga Pilipino, takot magnegosyo kasi masyadong negative mag-isip. Ang unang iniisip, malugi, baka malugi. Yun. Doon tayo talo sa mga Chinese. Kasi mga Chinese, magaling sila sa negosyo. Positive lagi iniisip.